At labis na ikinagalit ni tatay na isang araw, hindi na niya kinaya.
Ako lang ba o parang wala kang pakialam na ang anak natin ngayon ay takot sa matataas dahil sa iyong kawalang ingat?
Oh, hayaan mo na ako. Iniwan ko lang siya ng isang oras at nagtatampo na siya. Huwag mo siyang pansinin at makikita mong ititigil na niya ang drama.
Huwag mo siyang pansinin. Hindi ka maaaring magdala bata mundo hindi mananagot para kanya.
Alam mo kung ano? I have had enough of you fawning over that brat like she's the only one in the world. Piliin mo ako o si Dazzle.
Akala ni Itay nagbibiro si nanay, ngunit kinaumagahan, inimpake ni nanay bag at umalis. Nasasaktan nang malaman kong iniwan ang sarili kong ina dahil sa akin. Sinigurado ni Dad na wala akong oras para mamiss siya. Pagkatapos ng klase, dadalhin niya ako sa bangko, security guard, at doon kami hanggang sa magsara. Naging maayos ito para sa akin dahil gusto ko lang makasama ang mga tao. Ngunit natuklasan ko ang isang bagay tungkol sa aking sarili. Nagkaroon ako ng mata sa pagpuna sa mga bagay na wala sa lugar at ituro ito. Bakit may putik sa kanyang sapatos? Natapakan ba niya ang putik?
Um, oo. I, I guess ginawa niya.
May kung anong nakaipit sa pagitan ng iyong mga ngipin. Kumakain ka ba sa duty? Hindi nagtagal, tinawag akong eagle eye ng karamihan sa mga katrabaho ni tatay. Gayunpaman, hindi ito nakakatawa kay Itay dahil napahiya siya. Ngunit pagkatapos ay may nangyari na nagpabago sa pananaw ko. Ako ay ten at nasa bangko nang mapansin ko ang isang lalaking nakasuot ng napakakapal na jacket na parang hindi niya ramdam ang init. Magandang umaga, Ginoo. May sakit ka ba? Bakit ganyan ang suot mong mabigat na jacket? Nakuha ng tanong ko ang atensyon ni Itay. Nahuli niya ang lalaki bago makatakbo. Nadiskubring dumating ito para ihanda ang bangko sa pagnanakaw. Natuwa ang bangko kay tatay dahil sa isang mahusay na trabaho at na-promote pa nga siya bilang pinuno ng seguridad. Iyon ang pinakamasayang nakita ko kay tatay simula nang umalis si nanay at nagdiwang siya.
Sinasabi ko, salamat sa mata ng agila ng aking anak. Proud ako sa kanya.
Kung gayon, ang iyong anak na babae ay dapat tiyakin na siya ay magiging isang tiktik. Magiging angkop siya.
At ganoon, mga binibini, ang aking pangarap na maging isang crime scene detective ay ipinanganak. Lumipas ang mga taon at nang mag fifteen anyos na ako, mas naging boring akong pumunta sa opisina ni Itay pagkatapos ng oras ng klase.
Hoy, matamis na pisngi. Tandaan na mag-impake ng dobleng tanghalian para sa pagdating mo pagkatapos ng klase.
Tatay, pwede ba akong dumiretso sa bahay pagkatapos ng klase o tumambay kasama ang aking mga kaibigan? Pakiramdam ko ay nagiging bahagi ako ng mga kasangkapan.
Ano? Hindi pwede. Pagod ka na ba sa pagiging agila ng ating bangko? Nakikita ko. Malaki na ang baby ko eh.
Halatang disappointed si Dad sa development, but thankfully, he let me be.
Nakatuon ako sa aking pag-aaral at sa aking pagsusumikap at matataas na grado. Nagtapos ako ng mataas na paaralan sa edad na sixteen, handa akong pumasok sa isang police academy. At doon naganap ang kaguluhan. Isang mainit na gabi, nagising ako na nananabik sa malamig na tubig, kaya umalis ako para pumunta sa kusina. Ngunit habang papunta ako, may narinig akong kumalas sa itaas. Tatay? Nang hindi ako nakatanggap ng tugon, naging alerto ang aking sentido at nagmamadali akong umakyat. Noon ko nakita ang isang figure na pumasok sa dati kong kwarto. Hoy, magnanakaw, tumigil ka! Muntik ko na siyang maabutan, pero mabilis siyang lumabas sa balcony. And the moment I stepped foot there, my fear of heights kicked in and I almost lost my balance. Ngunit naroon si tatay sa tamang oras.
Dazzle, anong nangyayari?
May nakita ako. Tumalon siya dito. Ako! Naputol ang mga sumunod kong salita sa tunog ng mga sirena ng pulis. Pulis! Hinahanap nila siya. Tinulungan ako ni Itay pagbaba, mabilis naming binuksan pinto mga opisyal, ngunit tanungin ng hihimasok, sinimulan nilang halungkatin aming bahay.
May tip kami na bahagi ka ng gang na ninakawan lang ang parehong bangkong pinagtatrabahuan mo.
Ano?
Ano? Baliw ka ba? Hindi kailanman. Bago pa ako makatapos, lumabas ang isa sa mga pulis na may hawak na gusot na itim na bodysuit na may maskara.
Nahanap ko na. Bahagi ito ng uniforme na ginamit ng mga magnanakaw.
Nang makita ko ang piraso ng damit at ang maskara na itinaas ng opisyal, napagtanto ko na ang nanghihimasok ang may pananagutan dito. Hindi ito ang tatay ko. May tao sa bahay namin kanina. Ipinakita sa kanila ni Itay ang balkonaheng pinunit ng nanghihimasok, ngunit nang walang mahanap ang pulis, hindi sila maniniwala sa anumang sinabi namin. At ganoon din, ang nag-iisang taong nagmamahal sa akin at nag-aalaga sa akin ay kinuha at ikinulong. Napamollified ako. Upang lumala ang bangungot, sinabihan ako na kailangan kong lumipat kasama ang aking ina. Hindi ko sila pinansin. Hanggang sa makalipas ang ilang araw, isang social service agent ang nakatayo sa pintuan para masigurado na pupunta ako sa lugar ng nanay ko. Kaya wala akong choice kundi mag-impake. Sa aking paglabas, nakita ko ang isang hindi pamilyar na butones sa sahig ng kanyang tahanan. Walang damit si tatay na may ganitong uri ng butones. Noon ay natamaan ako na ang butones ay maaaring mula sa damit ng nanghihimasok. Kung mahahanap ko kung kanino ang jacket, mahahanap ko kung sino ang sumilip sa aming lugar at idinawit ang aking ama. Iyon ang una kong binalak nang makarating ako sa kinaroroonan ni nanay. Pagdating ko, hindi na nag-abalang itago ni nanay ang sama ng loob. At hindi rin ako, "Hello, ma'am!"
Hello, ang nilalang na nakatakas sa aking sinapupunan.
Trust me, mutual ang feeling. Gusto ko ring mawala ang iyong buhok sa lalong madaling panahon.
How I wish na sana sa lalong madaling panahon. Ngunit sa kasamaang palad, ang iyong ama ay gugugol ng maraming maraming taon sa bilangguan bilang siya ang karumal-dumal na magnanakaw.
Siya ay inosente. Meron akong
May ano? Patunay?
isang bagay sa paraan sinabi aking ina nagpatigil sa akin. Parang maglakas loob akong sabihin sa kanya mayroon ako bilang patunay susunugin niya ito pira-piraso.
Tinanong kita, ano yung alam mo? Sagutin mo ako!
Nang wala sa oras, lumipad ang isang bola ng kung anong bubbly at tumama sa kamay ni nanay. Oh, agad itong ni Crystal! Tulad ng isang bagay mula sa isang science fiction na pelikula, agad akong nag-ingat.
Ah, yes! Ang kamay ko? Ah, Sam, you are truly dead meat now!
Ngunit bago ko maisip ang sitwasyon, lumitaw ang isang batang babae na kasing edad ko at nagsimulang palayain si nanay. Sorry ma, kumawala lang ito sa kamay ko.
You useless brat sa mga walang kwentang experiment mo? Sa tingin mo ikaw ay isang uri ng Isaac Newton? Hinding-hindi ka magiging...
Hoy! Nagsorry na siya! Hindi na kailangan ng mga masasakit na salita.
Oh, shut it! Hindi ako makapaniwala na natigil ako sa dalawang hangal na babae.
Iniwan ako ni nanay doon nang hindi pinapakita ang aking silid o inalok ng pagkain at pinilit kong itago ang pagkabigo sa kanyang kawalan ng pagbabago. Paumanhin doon. Ang aking mga eksperimento ay kumalat sa lahat ng dako. Aba! Sinasabi mo bang ikaw ang gumawa ng gum stuff na yan? Naiisip ko na lang na ginagamit iyon ng mga pulis para mahuli ang mga masasamang tao sa pagtakbo. Phenomenal! Sa tingin mo talaga? Salamat. Ako nga pala si Sam. Dapat ikaw si Dazzle. Halika, sabay tayo sa kwarto ko. Si Sam ay stepdaughter ni Nanay. Namatay ang kanyang ama ilang taon na ang nakararaan. Iniwan siya kay Nanay. At boy, isa siyang science freak. Ang kanyang silid ay puno ng kahangahangang mga proyekto sa agham ng lahat ng uri. Gulong-gulo ang isip ko. Babae, ikaw ay isang henyo! Naging mabilis kaming magkaibigan? Kapag sinabi o ginawa ni Nanay ang isang bagay na malupit, magtitipon-tipon kami sa kanyang likuran at pinagtatawanan siya sa aming kasiyahan. Galit na galit siya nang makita kaming parang tunay na magkapatid at masaya. Kaya sinubukan niya kaming pahirapan sa trabaho.
Ikaw ang maghuhugas ng pinggan kahit ang mga nasa rack. Linisin ang buong bahay. Ang banyo ay hindi sapat na kumikinang.
Pakiramdam ko ay hindi ako magkakaroon ng pagkakataong siya sa atin ang buton na nakita ko. Ngunit ang swerte ay nasa aking panig. Isang araw, katatapos lang naming maglinis ni Sam sa kwarto ni Nanay, nang may nakita akong mga damit na nakalabas sa closet niya. Lumipat ako upang kunin ang mga ito at isang malamig na lamig ang dumaan sa akin nang makita kong ito ay isang jacket na may eksaktong uri ng mga butones na kinuha ko sa aking bahay. Sam, halika dito! Kay nanay ba ito ng jacket? Um, hindi. Kakaiba, pag-aari ito ng kanyang kasintahang si Luke. Sinuot niya ito dito ilang buwan na ang nakakaraan. Ilang buwan na ang nakalipas ay isang Miyerkules ng gabi? Oo. Wah! Anong nangyari? Ito ay isang pakikibaka upang makontrol ang galit na sumiklab sa aking isip habang pinagsasama-sama ko ang mga piraso. Ang nobyo ni nanay, kung sino man siya, ang sumingit sa bahay namin at para narito ang kanyang jacket, ito ay nakaplanong deal nila ni nanay. Kinagabihan, nang madaig ko ang pagkabigla sa kasamaan ni nanay, sinabi ko kay Sam ang aking hinala. Kaya sa palagay mo ang iyong ina at kasintahan ay nagtulungan upang maikulong ang iyong ama? Oo! Sam, pakiusap, kailangan ko ng tulong mo para makakuha ng ebidensya laban kay nanay. At hindi dapat alam ni mama ito, okay? Oo naman! Saan tayo magsisimula?
Una, nagpasya akong mag-eavesdrop sa lahat ng kanyang pag-uusap sa telepono at para doon, si Sam ang aking pinakamalaking asset. Tinapik niya ang telepono ni nanay para marinig namin ang lahat ng usapan niya. Maaari tayong magkaproblema kapag nahuli tayo. Alam mo ba, lahat ay patas sa pag-ibig at digmaan. Bukod, itinuturing ko itong pagsasanay para sa aking karera sa hinaharap bilang isang tiktik. Gusto kong maging isang scientist para mag-imbento ng isang bagay na rebolusyonario. Pero sabi ni nanay, ngayon, makinig ka ate. Huwag kang kukuha ng kahit ano, kahit anong sabihin ni nanay. Nagseselos siya, hindi niya kayang gawin kababalaghang ginagawa mo. I bet hindi niya alam ang formula ng tubig. Gumball na yun lang ang magdadala sa'yo. Nasa proseso pa ng pagsubok ngunit salamat. Gaano man kahusay ang alinman sa mga gawa ni Sam, hindi siya nakaramdam ng sapat na kumpiyansa upang ipakita sa mundo. Nais kong tanggapin na ipakita ang kanyang regalo, ngunit ang paghuli kay nanay at sa kanyang kasintahan ang aking prioridad. Nang nakinig kami sa loob ng ilang araw na walang tagumpay, kailangan kong gumawa ng isa pang diskarte. Hindi gumagana ang tawag sa telepono. Susubukan kong sundan siya ng pisikal sa halip. Ibig mong sabihin kami, ito ay magiging mas mapanganib. Wala akong pakialam. Gusto kong tumulong. Tumanggi si Sam na kumbinsihin kong hindi man. Kaya noong gabing iyon, pagkatapos ipahayag ni nanay na magde-date siya, nagpanggap kaming dalawa ni Sam na natulog para lang lumabas sa likod at pumasok sa kanyang sasakyan. Hindi nagtagal, tumawid si nanay sa kabilang kalye, huminto sa isang napakagandang at magarbong restaurant pagkatapos ng solidong dalawampung minuto ng paglalakad. Mahusay! Paano natin siya susundin ngayon nang hindi nakikilala? Napunta ang mga mata ko sa isang tindahan ng pag-iimpok sa tabi mismo ng restaurant at nakakuha ako ng ideya. Ilang sandali pa ay lumabas na kami ni Sam na nakadisguise as a couple at pumasok sa restaurant. Mapalad kaming nakahanap ng mauupuan sa tabi mismo ni nanay at ng kanyang kasintahan at mabilis kong itinala ang aking telepono.
Hindi, kukuha ako ng sixty percent. Inilagay ko ang ama ng aking anak sa bilangguan at ngayon ay may pasanin ako sa pag-aalaga sa kanya, kaya mas karapat-dapat ako.
Ako ang nakipagsapalaran na makalusot sa bahay nila. Halos mabali ang paa ko.
Natigil ang aming undercover mission nang may makita kaming waitress na papunta sa table namin. Ipapa-order nila tayo! Wala kaming pera pagkatapos bumili ng damit! Bilis, magtago ka! Itinulak namin ang aming mga sarili sa ilalim ng mesa bago pa mahipa ng aming saplot. Makalipas ang ilang oras, lumabas ulit kami. Pero sa takot namin, wala na si nanay at ang boyfriend niya. Saan sila nagpunta? Hindi ko alam. Check natin sa labas. Lumabas kami, ngunit walang bakas ng mga ito. Doon ko naramdaman ang panganib ng sitwasyon. Kung nakatanggap si nanay ng pahiwatig na kami ang nakabalat kayo, hanggang saan niya kaya gagawin para tikom aming bibig? Sa tingin ko oras na para sabihin natin sa pulis. Kailangan kong maghanap ng lugar mas magandang network.
Okay, maghihintay ako. Hindi ko na kinailangan pang lumayo para makakuha ng network at tumawag. Pero pagbalik ko sa kung saan ko iniwan si Sam. Sam? Nakita ko ang isang pirasong papel sa sahig na may nakasulat na, "Tumingin ka."
Dito, mahal kong Dazzle!
Naramdaman bilis tibok puso nang makita mom at boyfriend hawak Sam rooftop. Nanay, ano sa tingin ginagawa?
Akala mo maluloko mo ako? Ngayon, ito ang mangyayari. Dadalhin mo ang iyong telepono, dudurugin ito at aalis o...
Ito ay isang mahirap tawag.
Kaya, ano nga ba ang iyong gagawin?
Ayan! Ngayon pabayaan mo na siya!
Umuwi ka na at huwag makipag-usap sa sino man tungkol dito.
Nagkunwari akong umalis para lang umikot sa isang block at bumalik. Nag-aalala ako kay Sam. Hindi ako makapaniwala na hahayaan ni Mom si Sam ng ganun-ganun lang. Ang tanging pagpipilian ay ang pumunta ako sa rooftop. At kahit na ang pag-iisip tungkol dito ay nagdulot ng sakit sa akin, pinatibay ko ang aking pasya at nagsimulang pumunta sa tuktok gamit ang waist chute.
Tingnan mo, Sam! Walang anumang bagay sa mundong ito ang magdadala sa iyong kaibigan dito. Magiging loner ka palagi. Narito ang sinusubukang gulo sa akin.
Saktong nakarating ako sa rooftop para mahuli si nanay na may gagawing kalokohan. Napakagandang imbensyon, Sam. Kahanga-hanga lang.
Nakakasilaw, ikaw! Paano mo? Akala ko,
May tanong lang ako sa'yo, Mom. Bakit?
ang iyong ama naglakas loob ilagay ako sa pangalawang lugar. Hindi ko mapapatawad yon.
Ikaw ang nag-impeke at umalis. Bakit mo ako sinama kung hindi ka pa handang magkaanak? Dumating ang mga pulis. Ang katibayan ng mga butones, ang kasaysayan ni nanay kay tatay, at ang aming sitwasyon ng matagpuan kami ay sapat na upang makulong si nanay ng matagal. Naging viral ang kwento namin. Ang police academy na inaplayan ko ilang linggo na ang nakalipas ay nagpadala sa akin ng acceptance letter kasama ng scholarship offer. At ang sticky balls invention ni Sam ay binili ng gobyerno. Agad na pinalaya si Itay may mabigat na kabayaran. At masaya siyang ampunin si Sam pagkatapos ng paghatol ni nanay. Dahil sa nangyari kay nanay, napagpasyahan kong huwag gumawa ng mga bagay dahil lang sa ginagawa ng iba. Ang pag-aaral sa kolehiyo, pag-aasawa, pagkakaroon ng mga anak, lahat ng ito ay seryosong bagay na kailangang pag-isipan at maging handa na gawin. Iba-iba ang takbo ng orasan ng bawat isa.